Mga kababayan.
Manggum na ta.
Ha, mangguratan ninyo. <laughs> Para malinis to ang kampo na ni Mama kag Papa. Oh, ang bilis ni Ritzel, oh. Boss Ritzy, oh. Kung saan nga siya, di ka na makita siya. Yan boss, Mama, oh. Si Ritzy, oh. At dito din ako sa kabila, mga kabayan, oh. Ito na yung nalinisan na, oh. Tanggal na po yung damo, mga kabayan.
Kita na ni ma, kita na karon ni Mundo.
Ito mga kabayan, magdamo kami mga kababayan. Kasama ko po yung aking kapatid, si Ritzy at si Ritzel, mga kabayan. Dahil wala, kang, wala pang pasok sa school. So sa ngayon, kasi marami na pong damo yung kampo ni Papa, mga kababayan. Uh, dadamuhan namin. Uh, maganda ito kasi hindi na magbabayad sila ni Mama at ni Papa. Magdamo muna kami dito mga kabayan, no.
Hindi na, hindi na.
Uh, maraming salamat sa inyong pagnood mga kabayan, no. At pagsuporta kay Kuya Ramy. Uh, pa-like and share lang to itong video mga kabayan, no. Para maraming makapanood. Ayan, no.
Amo, hindi.
Sila Ritzy, oh, Ritzy, oh.
Dire ko gina ginaganon.
Shout out.
Dinta. Shout out sa mo mga kaibigan, si na ito si Ritzy, oh.
Ari naman ko si mama.
Ang sipag.
Oh, mangguna ta guys.
Din, din sila naguna dapit, oh. At ito yung atar ko mga kabayan, no.
Amo ni guro.
<laughs> Na dito siguro. Na ito, ito na umpisa, no. Adri, adri ta, adri ta mo umpisa. Hmm. Kasi dito kami mong damo. Ayun, oh, umpisa na si Ritzel, oh. Ang dami ng mga damo ditong tubo at dito sila nag-umpisa ni Mama kahapon.
Paano ba maguta ka man?
At meron na pong abono mga kabayan, no.
Hindi siya ga muno gali.
Dito siya, adri, oh. Ikaw, ikaw dira. Dito ako sa kabila. Iras, iras. Nandiyan din si Mama mga kabayan. Hindi na magbayad si Mama sa ano, magpadamo dahil nandito yung mga anak niya. Mga, mga magtutulungan lang po mga kabayan na wala talagang problema.
Ma, may dala ka da, ma?
Tuloy lang. Hmm, si Ritzy, oh. Ritzy, oh.
Diri tao diri sa babaw gid na. Diri lang gali.
Din, dire, oh, dire ma, oh. Dire si Ritzy.
Diri ka oh.
Dili ka. Dili ka.
Diri ka chill oh. Dira ka ram diri
Oh, dara ta.
Tudling, tudling.
ko. Ay dira sa sa diri ko oh.
Hmm, sige.
Tudling, tudling.
Diri mo butang oh.
Tudling-tudling ta. Hmm.
Ay, ari oh. Ang dako.
Dili pa naman guna guna.
Mm.
Sure ni agi mahaw?
Takon.
Ti, ano gina?
Tungko.
Sungko.
Mm.
May mga higit na.
Diri, diri.
Dito ka. Dito ka.
Susod ni. O, si, din ka ari kasi.
Diri ko sa kilid ya.
Ari ka, ari ka ram.
Tupad kami ni Richel.
Dito ka.
Ikaw dahil, din ka dayaw, si.
Tup- Tupad kami ni Richel.
Si, may ara ka ba ito no?
Mm. Ano gali mo pa kuno kuno, ano gali nga mahilamunan. Hindi ah. Hindi ako sa puta. Diri ka na lang mo.
Ang bilis ni Ritzel og mama oh.
Tupad diri na lang ko. Oh. Shout out. May sinadaan mo na.
Shout out po sa inyong lahat. Hindi na sila magbayad ng magpadamo mga tao. Ah, nandito na po yung mga anak niya. Ah. Ayun, si Ritzel oh, bumaba na to.
Ayun nami am.
La Ritzel na doon din sa kabila. Mama.
Nami amo niya manghilamon ma hindi init na.
Hmm, mami gin ano magdamo.
Anong kinailamon na?
Pag wala init, mga alas dos.
Ala uno, alas dos. Dugo gadali tagi. Hindi mo man din maubos.
Hmm.
Hilig lang na ato bang nang gunat naman no?
Hmm. Ah, kuya eh.
Bilaga-bilaga.
Ini.
Wala init siya.
Ini, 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 ini,
Bilis lang natin, no? Bilis lang ah.
ini. Amo nang kamuti ani una. Ah, amo na blow.
Hindi magkalauton, hindi ko yun. Ano,
Ah, ito yun ay na.
Mapatay naman yung ang ganda.
Si! Ano yan, Chi? Bilis mo siya. Ang linis ng ano mo ah.
Of course.
Iba talaga si Richie oh. Sipag oh. Hmm, si Richie oh.
Hey!
Yeah. Hey, hey, John. Shout out sa mga nakaranas ito no. Shout out sa inyong lahat. Pagpatuloy lang natin ang ating sipag at tiyaga sa ating buhay mga kababayan.